Oh, di ba? Eh, gagi ba yun? Tingnan mo.
Tingnan natin kung magprito talaga sa init.
Uy!
So, totoo nga. <laughs> Naluto nga yung itlog sa sobrang init, guys. Nakakaloka.
Ooh! Magluluto kami ng sinigang gamit ang init ng araw. Grabe, oh, init. Oh, napakainit talaga ng panahon. Makakapagsigang.
Crispy pata.
Oh shit, not good.
Oh, grabe mga koys. Grabe, sobrang init talaga ng panahon.
Yung manok natin. Try natin nga kung totoo yung sinasabi nila. Ano?
Ganito pong kainit sa Batangas.
Wag! Gago! Naprito!
Ayoko talaga, guys. Grabe oh. Ayo guys, galuto siya guys oh.
Nakapagod guys, ilang oras na kami nagbabantay.
Guys, naluluto na, malapit na.
Grabe, init ngayon oh. Halos mahigit isang oras na. Hintayin na natin to. Oo nga pala mga idol oh. Legit oh. Kumulo oh.
At bilang patunay na talagang uminit nga talaga ay mapapansin talaga natin ang usok na lumalabas dito.
Para pagpatak ng thirty minutos ay ating ilalagay na. Grabe, ang sakit talaga sa balat. Mas naluluto pa ang balat ko kaysa itlog. At ito ang naging itsura niya. Parang naging tira-tira.
At kaning ibuwad og mga thirty minutes, diyan balik ra kun magdakog uwid og buwan, magprito tag buwad. Di kani maluto, bantay kadto na sayang ang itlog. Diyan magisayang ang itlog. Kagwang ka mo ngano makalutos gawas. Kagwang. Bot-bot pa na na inyo ha.
So binabad natin to ng tatlong oras ha. So kaya nga, ang init niya pero parang di siya nakakaluto ng itlog. Oh, so fifty-two degrees Celsius lang siya mga ka-amazing. Kailangan natin ng sixty-five degree para makapagluto tayo ng itlog. So ang tagal nito mga ka-amazing, tatlong oras.
Tingnan natin mga idol. Parang walang nangyayari mga idol. Hindi totoo mga idol na makakapagluto gamit ang init ng araw. O hayaan pa natin siya mga idol. Hayaan pa natin mga ilang minuto mga idol. Huwag kayong maniniwala sa kanila. Magsasayang kayo lang kayo ng mga oras nyo. Yan na mga idol, naluto na siya. Grabe, naluto nga siya. Yan na, lalakasan natin para maluto mga idol.
After thirty minutes!
Okay, tol?
Hindi na, okay na. Eh, labas na, labas! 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 Labas na, labas!
Please, please. Para ipakita natin sa mga tao na talagang init ngayon ang panahon.
So, painitan sa nato na derag mga fifteen minutes. Okay. Be right back. Magkuha na tag itlog daan og mantika. Hala, nawala ang kalaha! Losa ko tong kalaha. Hmm, hindi na ko sa kalaha. Patay dyan ko man ni Jitro ato. I-review na tong C C T V B kung kinsay nagkuha. Ay, turo diing may nag-agi.
Ay, ara siya, oh.
Mo siguro ni. Ay, to ana gigago gidagan ang kalaha.